Hi guys, good morning everyone. Today is Sunday, the January twenty-eighth. Uh, this is the day we're waiting to see if our quail egg was already hatching inside the incubator. Uh, today, I go early to our mini farm here in Talon-Talon uh, to check if the quail egg is already hatched inside the incubator. So, we'll proceed to the incubator to check.
Cagayan, Divine Mercy, Shrine, Radio San Juan, Barrios
Our chicken and turkeys was already waiting for their breakfast. Hi guys! Uh, i-on na pala natin yung ating ilaw para sa ating brooder. Yan. Pinailawan ko na. Yan. Kasi ilalagay natin yung ating mga na-hatch na pugo. Uh, titignan natin ngayon kung na-hatch na ba yung ating mga quail. Yan guys, marami-rami na guys. Yan, may lumalabas na. Liliit pa talaga nila oh. Yan na po yung ating mga quail. Halos na-hatch na sila. Ayan po, buksan natin yung ating mga quail. Ayan, pisang-pisa na po sila. Tatanggalin lang natin yung mga shells na napisa na. six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, Parang marami yung ating napisa ngayon. Puro lalaki guys. Mm-hmm. Nakikita na natin yung lalaki. Halos lahat lalaki. Minsan kailangan natin tulungan kung napipisa na po. Kailangan natin buksan para makalabas na siya. Ayan. Minsan mahina talaga sila guys. Ayan. Hindi lang siya makalabas kasi walang walang lakas. Posible po ito mamamatay kasi tuyo na po siya. Hindi siya makalabas dahil sa sobrang dami ng itlog natin sa loob. Ayan. Ayan na po. Nilabas na natin siya. Doon pa isa, hindi makalabas, oh. Ayun. Lumabas na po siya. Ayan, update ko lang kayo guys.